Yan. Ethan, good morning.
Magandang umaga po.
Yan, magandang umaga.
Bom dia.
Wow, nag-Portuguese si Ethan.
Bom dia.
<laughs> Bon dia sa inyo lahat dyan na nanonood. At nandito pa rin tayo sa Portugal. At uh, maganda tayo ni. Uh, mag
Sabi ko kay June, mag-umagahan kami. Dito naman, maiba naman.
Pag-umagahan tayo. Dito sa may ano, kanto lang, malapit lang sa atin itira natin.
Sa mga panaderya.
Oh, panaderia, pasteleria. At uh, nagugutom na ako.
At saka mapakita rin natin today yung mga iba't ibang klaseng tinapay at saka cakes nila dito.
Pastries.
At magugulat kayo at uh, halos pareho rin sa atin.
Oh, ay ni, napansin mo walang araw.
Oo nga, foggy.
<laughs> Walang araw dito.
Doon tinan mo, po, grabe yung thick ng fog sa taas.
Ayan o. Foggy din sa taas ng uh, bundok yan, no?
Mm.
Foggy. At dito tayo, magla-left tayo, Ethan. Tawid tayo. Malapit lang ito sa atin tira natin. Marami dito mga panaderya.
Daming panaderya po talaga dito.
Oo.
Mahilig sila sa tinapay talaga sobra.
Tsaka yung tinapay nila matamis, no?
Hindi parang ang Pilipinas yung mga tinapay nila eh, sa Pilipinas.
Oo. Tamis. Tsaka ano,
Kaya nakakatuwa.
mahilig sila sa yung parang steam tsaka grilled na pagkain.
May
Yung napansin namin.
Tsaka yung mga desserts nila, maraming coconut.
Oo, no? Wala naman ako nakikita coconut.
Wala naman nakikita mo, ito isa lang eh.
<laughs> Hindi coconut yan, palm tree ata yan.
Pero hindi naman yan coconut yan eh, palm tree yan, di ba?
Dito, dito tayo, left. Dire-diretso tayo dito. Ha, nandito lang daw yung pasteleria.
Hanapin natin. You come with us, okay?
Maghahanap tayo. Kaya lakad na natin. Nandiyan lang naman sa may kanto yan eh. At maaga pa, mga alas otso pa lang sa umaga.
Buti na lang game na game ito si Ethan.
Game tong batang to.
Sabi ko sa sabi namin sa kanya, enjoy niya yung moment kasama kami kasi kinalaunan.
<laughs> No.
Hindi niya, hindi na rin siya sasama sa amin.
Bira na. Oo, kasi mag-aaral siya sa kolehiyo. At uh, tatanda na rin. At dalawa na lang kami ni Sheila ang magta-travel.
Oh, no!
Oh no!
It's gonna be so sad.
Si Ethan.
Skibidi.
<laughs> Ewan ko dito. At liga na, nandito lang yan. Let's go! Uh, pansin mo yan, Nino? Yung mga naka, ano, flat, mga naka-apartment.
Yeah.
Nagsasabit lang sila sa tabi ng mga building.
Parang Pilipinas din yan, oh.
Oh. Paano yan kung nanakawin yung mga kalson mo dyan?
Siguro.
<laughs> Nandun yung kalson tsaka yung, yung mga ano nila, karsunsilyo.
Wala nang ano yan.
At uh, mawawala na lang.
Nakakatuwa nga yun yung bahay na yun, no? May hanging plants siya.
Oo.
May mga tomato, parang mga herbs.
Pwede yun sa ano, strawberry, no?
Parang park ito, oh.
Park ata, eskwelahan.
Mm-hmm.
Ayan, dire-diretso lang tayo dito.
Kung saan saan tayo dinaan ni June.
Nandito tayo ngayon sa Viana do Castelo. At tahimik naman. Mukha siyang safe. Hindi siya, hindi siya tayo, wala, malayo tayo sa city.
Mm.
Kumbaga na probinsya to, no? Parang probinsya.
Probinsya rin. Pero may maganda rin silang town.
Oo.
Tsaka ano lang to, twenty-eight kilometers papunta ng Spain. O, ba-, ba-, border lang tayo.
Kaya kung gusto niyong mapanood yung pagpunta namin doon, do watch it.
Oo, lagay ko yung ano, yung photo dyan.
It was, um, sa tingin ko hindi masyado yung pinupunta ng turista kasi walang, walang direct flight.
Wala, tatawid ka talaga.
You have to either take yung airport papunta sa Porto.
Oo. O may train, nakita natin yung train, di ba?
Ah, oo, pwede mag-train siguro.
O may mag-rental car sila para makarating sila doon.
Rental car.
Malayo din eh. Galing ng Porto. Halos mga dalawang oras magbabiyahe ka.
Pero mainit yung dagat.
Sarap ng dagat, no?
<laughs> Talaga nag-enjoy kami.
Sige, lalagyan ko ng ano dyan, yung video ng dagat dyan.
At uh, napansin namin karamihan ng lumal-, mga tao doon is mga lokal din na parang kumbaga kung sa atin magbabakasyon tayo papunta sa Batangas, kung sa Manila ka ah.
Para, mm, puro Espanyol. Mm, bihira ka makita ng mga Ingles, no? Walang Ingles, Aleman, wala eh.
Talagang mga lokal.
Mostly, nag-Spa-, Spanish lang mga nandun.
Pero napuno yung buong stretch ng beach.
Oo, no? <laughs> Grabe.
Either, either way.
Hirap na hirap kami makahanap ng parking. Sobrang hirap. At swinerte lang tayo na nakita tayo kagad ng parking doon. Ano yun? Sausage? Yeah.
Oh, gusto mo pa ba yun? <laughs> Ang dami na natin nakuha ng pastel.
Gusto mo doon sa gilid-gilid?
Alright.
Para hindi tayo ano. Yan, may hangin tayo. Oh. Teka, mag, uh, mag-aan muna tayo.
Kape.
Kape, croissant.
<laughs> Ito na yung pinakamalaking kape.
Tsaka naghanap ako ng hot chocolate.
<laughs>
Walang hot chocolate. Ano lang talaga. <laughs> Pambebe.
Pang baby yun, June.
<laughs> Pambebe.
<laughs>
Eh, baby pa ako. Kaya, eto.
Pang baby yun.
Kain muna tayo ng ano, <laughs> ng umagahan.
Pakita.
Dito. Kain na.
Go ahead, Ethan.
Yan.
Yeah. I'm gonna have, um, this one. 'Cause I know you don't like the almond.
Ano yan? Almond.
Talaga yung tinapay nila, June, palaging yelong-yelo.
Almonde.
Yan, oh.
Hmm, hindi lang. Hindi kaya sa arena, no?
Hindi ko alam eh. I don't know why it's always, uh, so yellow.
Sa arena.
Yung...
Normally, medyo light, di ba? Yan, sarap. Hindi ka, kain na ako. At walang hot chocolate. Sabi ni Sheila, pang-baby daw yan. <laughs> Pang-baby yan. Pang-baby hot chocolate. Ano, kain na muna ako ng umagahan.
Ang ganda ng church, June.
Ah, oo nga eh.
Tingnan mo.
Katabi lang nitong uh, grocery and church. Oh.
Tapos yung may fire station na doon, municipal.
Oo. May bombero.
Tapos yung ano nila, hospital nasa left side lang.
Halika na. Let's go.
Tataka kami ni June kung ano kayang
Ito lang yung grocery, oh. Ano yung...
possible na trabaho dito.
Oh, yun nga eh. Halika na ni. Grocery na tayo.
Halika.
Nandito lang yan, oh. Harap lang nitong simbahan na maliit. Anong simbahan? Hindi yung simbahan, kapilya.
Kapilya siguro.
Oo. Ayan. Yes, Ethan. Pasok, Ethan.
Vamos. Pa tayo ng basket, anak. Ito na, pupunta tayo sa mga tinapay.
Halika na.
Pero mura ang ano dito, luggage, ha?
Mga maleta. Halika, kunin natin trolley. At magsisimula na tayo sila. Simula na tayong tumingin.
Special June.
Ayan ating Mister Trolley. Yan, <laughs> yung bilis. Bilis, Ethan.
June, siguro hindi lang tayo mag-focus sa tinapay. Pakita lang natin sa kanila yung mga kakaiba tsaka yung mga pareho sa atin.
Yung mga kakaiba. Uh,
Ang lalaki ng karne, eighteen ninety-nine per kilogram.
eighteen.
Pero ang ano dito, yung parang ni Bebe.
Ano yung bebe?
Yung nenuco.
Ah. Ouch.
Ito oh, laki ng nenuco.
Ito lang maliit, no? They don't have anything small.
Eh, six, uh, six euro ninety-nine.
Yan. Mabango yan.
Oh, parehong-pareho ng ano, nenuco.
Amoy lemon. Nenuco.
Wala lang kaming pang-decant, bibili sana ako. Tuwang-tuwa ako dito sa mga melon kasi may small, medium, large at X L.
Wow, ang dami mapagpipili ang mga prutas at mura pa.
At meron din pala dito mga maraming mga berries.
Di lang berries, meron din fig.
Ayan, tingnan nyo naman, pre-pack na ito oh.
Lahat ata to locally produced dito.
At sangkatutak na melon.
Meron na naman.
At mga ubas, seedless at saka seeded. Ikaw na bahala.
Mabubusog ka talaga dito.
Mas hindi ka na magkarne, magprutas ka lang, ayos na ayos ka na.
Dito naman tayo, pang queso de bola, pang pasalubong.
At itong mga keso na ito mukhang it's, it's on offer. Tingnan mo naman, may mga yellow na tag.
Hindi ko nga naintindihan kung ano nakasulat eh.
<laughs> Pero sobrang daming keso. At mukhang may fiesta silang mangyayari dito the following week, June. Nakita naman natin. At nakita natin ito mga special na fruit cake.
Oo nga eh. Oh, Christmas pang yan, di ba?
June, tuwang-tuwa tayo dito sa mga fresh produce.
Ano? Yan, seafood. Sarap, fresh na fresh.
Talagang nakakagutom.
Hindi ka na. Bumili na tayo.
June, napansin mo ba? Marami silang parang leche flan dito. Ayan oh.
Oh, custard, no? Parang custard cake.
Parang custard. At saka lahat ng cakes nila, ito yung parang tinatawag natin na, ano ba yun? Chiffon. Parang, ayan oh.
Ay, sarap.
Tapos yelong-yelo palagi yung cakes nila. At magpi-fiesta yata sila eh. Ayan oh. Ito yung mga pang-fiesta nilang mga fruit cake, oh, parang ganon.
Parang ano, no? Ano yan? Saint George's. Saint George's cake.
Pakita natin isa-isa sa kanila. At palaki ng palaki pa ito, yan oh. Palaki ng palaki pa yung chiffon.
Ang laki niyan. Sobra. Dito tayo ni.
Jeez.
Ikot tayo dito.
Jeez.
Yung mga biscuit.
Pakita mo rin yung presyo, June.
Yung mga biscuit, tsaka ano,
Ito naman yung mga parang bizcocho sa ito sa atin, di ba? Torta.
biscotti.
Oh, one euro ninety-five. Yan, oh. Napakarami. Ito naman, June, naisip ko, parang ensaymada. Oh.
Ang laki, no? Ay, sais.
Parang ensaymada. Malaki.
Sais.
Ito parang napaka-heavy na cake.
Ano yan? Fruit cake?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo rin maintindihan. Tinitignan mo na lang eh.
<laughs> At tas, mapapansin nyo talagang yelong-yelo ang kanilang mga, ano yun?
Kasi may mga ano eh. Ano siya?
Mga tinapay tsaka uh, biskwit.
Ito ni masarap oh. Tignan mo to. Ang tart.
Ito parang tart sa atin.
Coconut. Ay no.
Mahilig sila sa mga coconut.
Barquillos coconut.
Yan.
Ano yan? Quatro. Marami na sa quatro yan.
Quatro.
Ito magandang pang pasalubong no.
Ito, yan.
Yan, iba-iba yung klase.
Ito yan, may coconut na naman. Mahilig talaga sila sa coconut.
Oh.
Ito.
Ito ba yung ano ni sa ice cream? Ito ba yun?
Oo.
Lengua ano?
Ah, oo nga. Ano yan, ah, barquillos.
Oo. So saan nagagamitin, no?
Hmm.
Ano, ang sarap niya, no?
Ito may chocolate.
Cinco siya, cinco.
Ito, macaron nila. Ito, June.
Naka, magkano yan? Quatro.
Quatro, yung macaron. Ay, ito.
Ayun.
Con... Ewan ko ba?
Hindi ma-pronounce. <laughs> Yun ang kailangan mo, pastel de nata.
<laughs> Ayan. Promotion ma ito. Mini croissants. Pero sobrang, sobrang daming asukal. Eh.
At ito, isang bloke na tinapay <laughs> na cake.
<laughs> Ang yelong-yelo na naman, oh.
Ang dami mapagpipilian dito na pwede mong ipasalubong sa mga kaibigan, pamilya.
Ito pa, June. Maraming almonds. Rosca de crema de ovo.
So,
Kaya kasi ko parang ano to siguro to, ah, brioche na may almonds.
ano ibig sabihin nun? <laughs> Siguro. Saka to, laking ano, pastel de nata.
Ang laking pastel de nata.
Tarte de nata.
Ay, tarte de nata. Malaking pastel de nata.
Laki. Hindi ka, ano,
Ito pa, ito pa, ito pa. Iba-ibang klase siya eh.
ano na yaman?
Tarte, ano to, almonds.
Almond.
Hmm. Ito pa, meron pa.
Iba naman yan. Ano yan?
Yan.
Request.
six uh, euro.
Si Ethan, no? Ano, bibili mo ba yan, Ethan?
six sixty-nine. Ito naman na uh, lemon. Tart na lemon.
Ayan.
Ito na, pastel de nata.
Ito dapat talaga.
Dadala tayo nito pasalubong kay Miguel.
Yan, pasalubong yan. Sarap niyan.
Ayan pala, June, nakaayos na eh. So, hindi na natin kailangan ng container. Yan, bili na tayo kay, kay Kuya.
Yan. Lagyan natin dito sa ating trolley.
Yan. Ano bang expiry nito? Anong date yan?
Hindi ko makita.
Hindi ko mabasa.
<laughs> Liit, liit ng numero.
Oh, yan. Kuha tayo kay Kuya.
Oh, ano naman to?
Maka daw. Maka.
Para sa mansanas.
Maka pa. Maka paka.
Ewan ko sa'yo, makapaka. <laughs> Yan, coconut na naman.
<laughs> Ito, coconut na naman.
Tarte de coco.
Na, magkano ba itong mga to?
Ay, may presyo oh. three ninety-nine.
three.
four isa.
three euro.
Ito mahal tong ano, tong tarte na denata.
Ito naman nga uh, choco.
May ganyan yan.
Choco.
Ano nakasulat yan?
At tapos may maliit din na fruitcake, oh.
four.
Mm. Ang cute ng fruitcake nila. six euro.
Bolo Ingles.
three, ano pala? Ah, uh, yung sais.
Hindi, sais. Ito.
Ito naman, ano, naranja.
Ito, tres.
Uh, orange.
Orange. Orange cake. Sheila, ano yan?
Very interesting. Para siyang very light, puffed na pastry na may maraming asukal.
Puff pastry na may cream.
Ito naman eh, yung mga ano, uh, parang Madeira.
Hmm, bolo de leche.
Oo.
Oh, yes. Yogurt cake. Yogurt cake.
Ibang klase.
Tsaka, ano,
Pero ito talaga ang chiffon nila, June.
marble cake.
Kikita mo talaga ang chiffon yan.
Chocolate cake. Yan, chiffon.
Ang chiffon, eight thirty-nine euro.
Ito yung mga presyo nila, oh. Mura din naman.
Kung bibili ka ng pampasalubong, ganito na.
Yan. Yan, sale yan. <laughs> Sale. Ang dami pagpipilian dito.
Daming biskwit. Ito, two euro thirty-nine. Maraming biskwit, choco biskwit.
Oh, hindi ito sa paligid pa lang eh. Ang dami mapagpipilian.
Ito yung mga parang sa atin, mga Rebisco.
Ikaw, si- oh.
O yan. Siguro.
Mga biskwit talaga.
Biscotti.
Ito, lengua.
Ito. Kakatuwa, oh.
Ah, kaya ano yan? Hindi natin nasubukan yan eh.
Hindi natin na, ano yun?
Ang normally binibili natin, lagarto.
Ang pangalan nito? Lagastro. Lagasto. Ito pero parehong-pareho sa Pilipinas.
Yan, lengua.
Pero malalaki nga lang. Lengua de gato.
Pero hindi siya ganun ka-crunchy, no? Para siyang, uh, what do you call this?
Ito, June, pakita mo.
<clears throat> Tinapay.
Heart shape na macaron na naman.
Ito rin, no? Pastel de...
Ito, barquillo.
May malaki.
Oh. Ang lalaki naman yan, may kamahalan din. <laughs> Oh, Halos diyes isang piraso, no?
Hmm. Ito na pre- pre-made.
Ito para sa mga birthday. Ito yung mga matatamis sa ano dyan. Hilig kumain ng mga matatamis. Nandito lahat.
Ang daming mga biscuit yan, no? Heart shape.
Ayan. Mga pang-diabetes. <laughs> Ayan.
<laughs> Alis.
Ayan, mga hamon serrano. Paano mo na iuwi ito ni?
Ito singko. Kung gusto ko magbumili, magdala.
Ayan.
Singko.
Pangpapak na yan.
Hmm.
Kasama ng ano mo, tinapay tsaka
Lahat na ng ano. Hindi talaga sila sa ganyan.
ensalada.
Ayan na, lutuan ng lechon.
Ayan, dito nila niluluto yung lechon. Tingnan natin kung may lechon nino. May mga queso de bola naman dito. Uh, pwede mong isama doon sa pagkain.
Ayan, queso de bola, magkano ba? Gis.
At ayun o, gano'n nila niluluto yung manok niyo.
Ah, saka dyan nilalagay yung lechon, no?
Naka, yun nila nilalagay yung lechon. Kawawa na may manok na niluto ni, nakatayo pa rin. <laughs>
<laughs> Ayan, ito oh. Ulo nga ng lechon, oh.
Ayan, may lechon sila. Ubos na rin, no?
Pero isang buo, oh. Paubos na yung lechon.
Ubos na rin.
Ito, masarap itong piri-piri nila.
Ito, masasarap to mga manok nila. O Sheila, na, nabili na natin yung mga pangpasalubong natin.
Kaunti lang naman kasi talagang very limited yung space natin sa luggage and our backpack.
Oo. Sa luggage.
So, kaya kaunting-kaunti lang.
Oo, konti lang. At tapos na tayo mamili. At magbabayad na tayo. Let's go na. At sa salamat sa panonood ulit.
I hope you enjoyed the, the vlog at na-enlighten kayo kung ano yung itsura ng mga tinapay, tinapay nila dito at parehong-pareho lang sa atin.
Enlighten kayo. <laughs> So, ang daming ano, ang daming mabibiling pangpasalubong talaga.
<laughs>
Nakakaano, no, mapaparami ka minsan eh.
Nakaka-tempt ka. <laughs>
Problema mo yung space mo sa bagahe.